Kinwestiyon ni Pangulong Bongbong Marcos ang kredibilidad ng dating agent ng PDEA na nagpapatotoo sa ulat na konektado umano sa iligal na droga si PBBM. Bukod dito, sa pagbisita ng Pangulo sa General Santos City, nagsalita na rin siya tungkol sa umano'y destabilization plot laban sa kanyang administrasyon. Para sa detalye, nasa linya natin si Rainiel Pawid. Rainiel, ano pa bang mga sinabi ng Pangulo dyan?
Ruth, hindi nga nababahala si Pangulong Marcos sa gitna ng umano'y namumuong destabilization plot laban sa kanya. Ang higit na mas importante ngayon para sa Pangulo, tuparin ng mga pulis at sundalo ang kanilang tungkulin sa bayan. Maagang nagpunta ngayong araw si Pangulong Bongbong Marcos dito sa General Santos City at sa kanyang pagharap sa media, natanong siya ulit tungkol sa usap-usapang may mga pulis na gusto siyang patalsikin sa pwesto. Pero ayon kay Pangulong Marcos, wala silang natatanggap na ulat na mayroong mga kasalukuyang pulis na kumikilos para patalsikin siya sa pwesto. Hindi rin niya nakikita ang punto na ang pagpatupad pa ng loyalty check sa hanay ng mga pulis. Madali lang naman daw kasing magsinungaling. Ruth, tanging hiling niya nga sa mga pulis na nasa serbisyo ay maging professional at tuparin ang kanilang trabaho, kahit pa hindi si President Marcos ang kanilang ibinoto. Sa ibang usapin, kinwestiyon ni Pangulong Marcos ang pagkatao ng dating PDEA agent na si Jonathan Morales.
Na sinabi ko po noon, Your Honor. Please do. Pero yung Mag-self-destruct ka dito kapag alam nung sa sirkulasyon po eh.
Morales ang resource person sa pagdinig ng Senado na ninindigan na dati nang naging subject ng pre-operation report ng PDEA si Pangulong Marcos.
Sila-sila po yun eh. Sila-sila po yun. So, magkaroon ng executive session. Gusto mo sabihin executive session?
Pero hindi niya maalala kung sinong informant ang nag-leak ng nasabing dokumento na siyang nag-uugnay ng Pangulo sa illegal na droga.
Yung pangalan? Tayong dalawa lang, mag-executive session. Your Honor, baka kayo, yung identity ng informante.
Ayon kay Pangulong Marcos, mahirap bigyang importansya ang pahayag ni Morales, lalo pat kilala raw ito na sinungaling.
I understand your position na
Ruth, 2013 nang matanggal si PDEA o sa PDEA si Morales dahil sa grave misconduct, dishonesty at conduct prejudicial to the best interest to the service.
ayaw mong ilaglag yung ahente mo. Pero ito, nandito na tayo ngayon. Your Honor, hindi ko nga alam yung ibang detalye eh. Kung ano lang po yung natatanda.
Ruth, inihalintulad nga ni Pangulong Marcos si Morales sa isang jukebox na kapag hinulugan umano ng pera ay kakantahin nito ang anumang gusto mo. Ruth.
Rainiel, yung binanggit mo rin nga, nandyan ang Pangulo sa General Santos City. Ano ba ang pakay nung kanyang pagbisita at galing din ata siya sa Sultan Kudarat, ano?
Tama, Ruth, no? Ang unang naging pakay nga ng Pangulo rito ay mamahagi ng financial at food subsidy para doon sa mga magsasaka at mangingisda na apektado talaga ng tag-init. At sa ngayon nga, no, 10,000 na benepisyaryo sa Sultan Kudarat at 10,000 rin dito sa General Santos City. Lahat yan nakatanggap ng grocery pack, tig 10,000 Piso at tiniyak ng Pangulo na hindi lang ito ang kanyang magiging ayuda para sa mga naging apektado nga na dito sa sektor ng agrikultura dahil aminado siya na ito'y short-term solution lang or band-aid solution. Ang long-term solution na nakikita ngayon ng Pangulo ay tignan nga yung possibility ng pagtatayo ng mas maraming dam at irrigation, hindi lang dito sa Mindanao kundi sa buong bansa. Ruth.
Maraming salamat, Rainiel Pawid.